Hello guys, shout out sa lahat guys, magandang araw. So ngayong araw na to guys, bali nagluto ako guys ng ginataang tulingan guys. So ayan guys, yung aking niluto. So guys, samahan niyo ako at ating umpisahan ang pagluluto ng masarap na tulingan, yung ginataang tulingan guys. Ayan. So tara na guys. Ito yung kanyang mga sangkap guys. Ayan. Habang nagpiprepare ako guys, isalang ko na guys yung ating tulingan. Ayan, nilagyan ko muna siya guys ng asin at saka luya. Ayan, hindi nawawala yung luya dyan, lalo sa pagluluto ng ginataang tulingan. So guys, ang ginawa ko rito, pinaksiw ko muna. Nilagyan ko siya ng suka. Ayan, may sibuyas bawang tayo at saka yung habang sili o yung pangsigang na sili guys. So ayan guys, dadagdagan ko siya ng konting tubig. Ayan. At isasalang na natin. So ang paggagata nga pala guys ng tulingan para masarap talaga yung lasa at siksik sa laman yung lasa. Eh yung ginagawa ko rito guys, unang-una, pinapaksiw ko muna siya guys. Ayan, pinapaksiw ko muna siya sa suka. At kapag medyo alam mo nang medyo luto na, saka mo lalagyan siya guys ng gata. So guys, ang gamit ko nga palang gata rito ay yung nakapak, yung Coco Mama, para talagang labas yung asim na manamis-namis yung lasa ng ating ginataang tulingan guys. So madalas mo lang ito guys mabibili itong nakapak na Coco Mama ay sa mga palengke guys. Ang nagustuhan ko lang kasi guys dito sa Coco Mama ay talagang labas na labas, akala mo natural na lasa ng gata, yung fresh gata. So ayan guys, yung luto nating ginataang tulingan. Medyo luto na rin siya. So sana guys, samahan niyo ako hanggang sa dulo. At huwag niyo guys kalimutan nga palang i-share, ayan, i-like at i-follow yung aking mga videos guys. So guys, maraming salamat. Thank you for watching.